Magpapatupad ng No Release policy ang Land Transportation Office o LTO laban sa mga sasakyan na impound sa anti-colorum operation. Ano kaya ang reaksyon dito ng mga tsuper? Alamin natin sa report ni Bernard Ferrer live.
Audrey, nangangambang ilang tsuper sa mga kasamahan nila na nabigo makapag-consolidate sa PUV Modernization Program. Ito ay dahil sa No Release policy ng Land Transportation Office sa mga sasakyan na na-impound sa anti-colorum operations. Kakailanganin na kasi ng court order para lang ma-release ang mga na-impound na sasakyan. Para sa ilang tsuper, kailangan ding marinig ang hinaing ng mga hindi nakapag-consolidate na itinuturing na ngayon ng mga kolorum. Umaasa sila na kahit papaano ay mabibigyan pa ng panahon ang mga kasamahan nila na makapasada.
Bibigyan sila ng pagkakataon na bumiyahe, pwede silang bumiyahe, bakit hindi? Basta sundin lang nila kung anong gusto mangyari ng gobyerno.
Maganda naman ang kita ng mga tsuper pero hindi mawawala ang kompetisyon sa ruta nilang Baclaran patungong Sucat at Alabang, lalo na sa mga bus.
Minsan, kumikita kami 1,000. Hindi parehas eh. Pag nakatsimpo ka ng pasahero ng maganda-ganda, medyo maganda rin ang kita.
Sa ngayon, maaring maharap sa parusa ang mga mahuhuling kolorum na jeepney tulad ng 50,000 pesos na multa para sa operator, isang taong suspension para sa driver at 30 araw na pag-impound sa sasakyan. Audrey, maayos pa ang daloy ng mga sasakyan dito sa Roxas Boulevard pero nagkakaroon ng volume sa bahagi ng EDSA Pasay. Paalala sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.